Ang prinsipeng naging palaka. Dumiretso sa may batuhan ang prinsipe. Laking gulat niya nang makita niya sina Wigo at Yugo. Bakit kayo nandito? Ang tanong ng prinsipeng palaka. Di ba tinulungan mo yung matandang palaka kanina? Ibig sabihin na kumpleto mo na ang sinabi ng mensaherong salamangkero, ang sabi naman ni Yugo. Oo, nakumpleto ko na, ang tanging sagot ng prinsipe. Teka, bakit parang hindi ka naman bumalik sa pagiging tao mo, ang takang sabi naman ni Wigo. Baka naman kasi nagkamali ka ng bilang. Ang sabi ni Yugo, hindi ako pwedeng magkamali, tama ang aking pagkakabilang. Pinaglalaruan ata ako ng mga salamangkero? Hindi po pwede ito, ang galit na sabi ng prinsipe. Hindi ganun ang mga salamangkero, maaaring nagkamali ka lang din ng bilang. Ang sabi naman ni Wigo. Ngunit hindi ito pinakinggan ng prinsipe. Dalhin niyo ako sa mga salamangkero, ngayon din. Ang galit ng sabi ng prinsipe. Nagkatinginan na lamang sina Wigo at Yugo. Naiintindihan naman nila Wigo at Yugo ang nararamdaman ng prinsipe. Hindi nagtagal ay narating na rin nila ang lugar ng mga mensahero. Pagkarating nila, sumigaw ng sumigaw ang prinsipe. Maari bang huminahon ka muna, alam na ng mga salamangkero na nandito tayo, kinakailangan lang nating maghintay. Ang naiinis namang sabi ni Wigo sa prinsipe. Gusto mong huminahon ako at maghintay. Hindi na ako makakapaghintay pang makabalik sa dati kong anyo. Ang galit namang sagot ng prinsipe kay Wigo. Hindi mo kailangang sumigaw. Ang singit na sabi ni Yugo. Pinaglalaroan niyo ako, kayong lahat. Ang patuloy na sabi ng prinsipe. Galit na galit ito, tumigil ka na. Ang nagtitimping sabi ni Yugo. Magsasalita pa sana si Yugo nang biglang may nagsalita. Hayaan mo siya, Yugo. Hayaan mong ilabas niya ang kanyang nararamdaman. Ang sabi ng mensaherong salamangkero. Tumigil naman at yumuko sina Wigo at Yugo sa salamangkero, tanda ng kanilang paggalang. Hindi na nagsayang pa ng oras ang prinsipe. Ikaw, di ba ang sabi mo sa akin, kailangan kong gumawa ng 100 kabutihan? Ginawa ko, natapos ko. Ang pag-alit na sabi ng prinsipe. Oo, tama, 100. Ang sagot ng salamangkero, bakit hindi pa rin ako bumabalik sa aking dating anyo? Tama naman ang aking pagkakabilang. Ang sabi pa ng prinsipe. Oo, tama ka. Ang matipid na sagot ng salamangkero. Kung ganon, bakit wala pa ring nangyayari? Bakit isa pa rin akong palaka? Natapos ko na ang 100, kaya nararapat lang na ibalik mo ako sa dati kong anyo.
Ang galit ng sabi ng prinsipe. Ikaw lang ang maaring makagawa niyan. Ang sagot ng salamangkero, ginawa ko na lahat ng sinabi mo. Pero wala pa rin. Pinaglalaroan niyo ba ako? Ang pag-aakusang sabi ng prinsipe. Akmang lalapitan na ng prinsipe ang salamangkero, pero humarang sila Wigo at Yugo. Umiling ang mga ito, at kitang-kita ng prinsipe sa mga mata nila Wigo at Yugo na galit na ang mga ito. Napatigil bigla ang prinsipe, at tiningnan sina Wigo at Yugo. Seryoso ang mga ito, napaatras ang prinsipe at napayuko na lamang. Bigla namang lumiwanag ang ilog at unti-unting ipinakita nito ang mga nagawang kabutihan ng prinsipe. Nakita nila Wigo at Yugo ang ginawang kabutihan ng prinsipe. At bakas sa mukha nila ang pagtataka. Tama ka, nakumpleto mo ang 100 kabutihan. Pero bukal nga ba sa iyong puso ang mga ginawa mo? Ginawa mo ba ito dahil yun ang gusto mo? Ginawa mo lahat ng mga ito nang hindi bukal sa iyong kalooban. Napilitan ka lamang. Sinamantala mo ang bawat pagkakataon na meron ka. Ang nangyaring pagtulong mo sa matandang palaka kanina ay hindi yun bukal sa iyong kalooban. Hindi nakasagot ang prinsipe, dahil alam niya sa kanyang sarili na totoo lahat ang sinabi ng mensaherong salamangkero. Tahimik ding nakikinig sina Wigo at Yugo. At tuluyan na nilang naintindihan kung bakit hanggang ngayon ay isa pa ring palaka ang prinsipe. Muli pa kayang makabalik ang prinsipe sa dati niyang anyo? Abangan!